Nag-upgrade ang depensa sa himpapawid ng Ukraine matapos mag-deploy ng Kyiv ng bagong sandata mula United Kingdom, ang Terrahawk Paladin. May mga makabagong sensor at advanced na teknolohiya. Ang bagong sistemang ito ay pinakamalaking bangungot ng mga drone. Dapat din nitong padaliin para sa Ukraine ang pagprotekta sa mahahalagang ari-arian at infrastruktura laban sa drone ng Kremlin. Samantala, ang Russia ay labis na nabigla sa pagkakita ng isa na namang bagong elemento. Bahagi ng umuunlad at mas epektibong air defense ng Ukraine, ang Terrahawk Paladin ay isa sa pinakabagong inobasyon sa sektor ng air defense. Opisyal lamang itong ipinakilala sa publiko sa unang pagkakataon noong Setyembre 2022 at isang mas pinahusay na bersyon ang inilabas makalipas ang halos isang taon. Noong Oktubre 11, 2023, inanunsyo ng United Kingdom ang bagong tulong militar sa Ukraine na nagkakahalaga ng mahigit pa 100 milyon o dolyar 130 milyon. Noong panahong iyon, sinabi ni Kalihim ng Depensa Grant Shapps, "Ipinagmamalaki kong ianunsyo na tinutupad ng United Kingdom at mga kaalyado ang pangakong iyon sa pamamagitan ng mga bagong kontrata para mabigyan ang Ukraine ng mahalagang air defense system laban sa pambobomba ni Putin at mahigit 100 milyon na bagong kagamitan. Nangakong bibigyan ang mga sundalong Ukrainian ng kailangan para malampasan ang mga minahan ng Russia. Ang package ay may kasamang gamit para sa paglilinis ng minahan, pag-aalaga ng sasakyan, at pagpapalakas ng depensa ng mahahalagang infrastruktura. Binanggit din sa anunsyo ang MSIDS Terrahawk Paladin, platapormang kayang mag-track, sumira ng mga drone, at magprotekta ng mahahalagang pambansang infrastruktura. Mula noong unang anunsyo, kaunti lang ang balita tungkol sa Paladin at may ilang eksperto ang nagtatanong kung ginagamit talaga ito sa Ukraine. Ngayon, kumpirmado na natin na ganap ng operational ang sistemang ito sa isa sa mga unit ng Ukraine, ang 156 Anti-Aircraft Missile Regiment, isang unit ng Ukrainian Air Force sa ilalim ng Ukrainian Air Command Center, nakabase sa Zolotonosha, rehiyon ng Cherkasy sa gitnang Ukraine, ilang kilometro timog silangan ng Kyiv. Nagsimula ang unit bilang 156th Anti-Aircraft Missile Brigade ng 14 Death Guards Combined Arms Army at nanumpang magsilbi sa Ukraine noong Enero 1992 matapos bumagsak ang Soviet Union. Kalaunan, inayos ito bilang rehimento na may mga dibisyon sa mahahalagang istasyon sa Ukraine gaya ng Avdiivka, Mariupol at Luhansk. Simula 2014, kilala ang rehimentong ito sa pagpapabagsak ng maraming drone sa himpapawid ng Donetsk at Luhansk. Naging aktibo ito lalo na noong simula ng malawakang pananakop ng Russia, Pebrero 25 hanggang Mayo 21, 2022. Halimbawa, tumulong ang ika-156 na magprotekta laban sa mga misil sa Kyiv at mga kalapit na rehiyon gamit ang Buk M1 Air Defense System mula pa noong panahon ng Soviet. Naitala nito ang kahanga-hangang bilang ng mga nawasak na kalaban, kabilang ang 6 na eroplano, 13 helicopter, 36 na drone at 4 na cruise missile para sa kabuang 59 na target napatumba. Sa kabuuan ng digmaan hanggang ngayong Nobyembre ng taong ito, mas kahanga-hanga pa ang mga tala ng rehimento. Nag-operate sila sa iba't ibang rehiyon ng Ukraine, kabilang ang Zaporizhia, Kherson, Mykolaiv, Sumy, Kharkiv, at Cherkasy. Ang 156 ID ay nagtala ng kabuang 619 na nawasak na target kabilang ang 542 drone, 29 na helicopter, 13 eroplano at 35 cruise missile. Nilipol nito ang daan-daang milyong dolyar na kagamitan ng Kremlin mula sa himpapawid ng mahusay. Hindi matukoy kung ilang buhay ang nailigtas at kung gaano karaming pinsala ang napigilan ng rehimentong ito. At bagamat hindi natin eksaktong alam kung ilang target na ang nawasak ng Terrahawk Paladin, malinaw na ito ay may naibigay na ambag. Maaaring ito ang pinakamahalagang yaman ng rehimentong ito dahil sa teknikal nitong detalye at makabagong disenyo. Narito ang mas malapit na pagtingin sa sistemang ito. Ang makabagong air defense na ito ay mula sa MSI Defense Systems, isang pangunahing United Kingdom tagagawa ng maliliit at katamtamang kalibreng baril at naval gunfire control technology. Sa mahigit isang siglo ng karanasan, may mahaba at makulay itong kasaysayan ng tagumpay bilang pangunahing tagapagtustos ng Royal Navy ng United Kingdom at tagapagtustos din ng mahigit 40 internasyonal na puwersa ng hukbong dagat. Kabilang sa mga pinakamalalaking tagumpay nito, ang Seahawk Naval Gun Systems na gamit sa mga barkong pandigma at iba pang sasakyang pandagat sa buong mundo. At syempre, ang Terrahawk. Ang Paladin ay isang short-range air defense at counter-drone platform na kilala sa mobility, flexibility at husay. Ang disenyo ay nakabase sa matibay na pundasyon ng malawak na karanasan ng MSI sa paggawa ng pinakamahusay na naval close-range weapon stations sa mundo, tulad ng nabanggit na Seahawk Lightweight Gun Mounts. Unang ipinakita ito noong 2022 bilang isang napakaikling range na air defense VSHORAD system na binubuo ng remotely operated na 30 mm Seahawk-style gun mount. Pinapagana ng MSI Surveillance Acquisition Targeting Optical System at mast-mounted field control radar panels. Ikakabit ito sa NATO standard demountable rack offload and pickup system flat rack na akma sa iba't ibang truck mula sa mga manufacturer tulad ng Leyland, DAF Foden at Rheinmetall. Kahanga-hanga na ang unang disenyo pero gusto pa itong paunlarin ng MSI. Noong 2023, Inilabas nila ang mobile Terrahawk Paladin variant. Ipinakita nila ito sa mga event gaya ng Defense and Security Equipment International sa London at Euro Saturday, ang pinakamalaking international na eksibisyon para sa industriya ng depensa sa lupa at himpapawid. Ang Paladin, mula sa matibay na pundasyon ng Terrahawk VSHORAD, ay isa na ngayong integrated, mobile, at nade-deploy na air defense system. Handa na itong ilunsad sa aktwal na labanan at magbantay sa mahahalagang estratehikong lugar at imprastruktura laban sa drone at ibang mababang altitude na target. Dahil sa katotohanang ang Ukraine ay humaharap na noon sa regular na mga pag-atake ng drone ng Russia, inilantad ang Paladin. Ang kanilang sandatahang lakas, na maiintindihan naman, ay nagpakita ng matinding interes na makuha at subukan ang sistemang ito para sa kanilang sarili. Pero hindi lang sila ang interesado. Ilang militar sa mundo, tulad ng Royal Jordanian Air Force, ay nagpakita ng interes sa bagong sistema. Kamakailan, bumili sila ng dalawang Paladin system at ipinakita ito sa 2025 Sky Shield Military Exercise. Habang sinusuri natin ang pangunahing bahagi at kakayahan ng Terrahawk Paladin, malinaw kung bakit ito agad naging sentro ng interes. Ang pangunahing sandata ng Terrahawk Paladin ay ang 30 ku sengas 173 mm MK44 Bushmaster II chain gun na kadalasang kasama sa standard configuration nito. Mahalagang tandaan na may option ding lagyan ng 40 mm caliber na sandata ang ilang Paladin na nagbubukas ng bagong oportunidad sa opensiba. Binuo ng kumpanyang Amerikano na Northrop Grumman sa larangan ng depensa. Ang Mark 44 Bushmaster II ay bersyon ng M242 Bushmaster na matagal ng gamit ng militar ng Estados Unidos at kilalang tampok sa mga sasakyang tulad ng Bradley Fighting Vehicle o Bradley Fighting Vehicle. Ang Mark 44, mas modernong bersyon na unang ginamit noong 2007, ay halos kapareho ng nauna nitong modelo. Gumagamit ang Mark 44 ng halos 70% ng piyesang kapareho ng M242. Pero ang Bushmaster II ay may ilang natatanging benepisyo na dala. Ang pangunahing benepisyo nito ay 30 mm chain gun ito, di tulad ng 25 mm ng orihinal na M242. Ang Mark 44 Bushmaster III nagpapaputok ng bahagyang mas malaking bala na nagreresulta sa humigit kumulang 50% na mas mataas na lakas ng pinsala sa bawat putok. Mas nakakatakot ang Mark 44 para sa magagaan ang armor, fortification, at iba pang pinatibay na target. Kaya ng Mark 44 gumamit ng iba't ibang bala, gaya ng programmable air burst at proximity fused high explosive rounds na dinisenyo laban sa maliliit na unmanned aircraft, pati armor-piercing o high explosive rounds para sa mas malalaki at matitibay na target. Ang disenyo ng Terrahawk Paladin ay lubos na sinasamantala ang flexibility ng Mark 44. Kaya nitong mag-imbak ng 200 240 bala na agad mapapaputok gamit ang espesyal na dual feed system na nagpapahintulot sa mga tauhan nitong nagpapatakbo na mabilis at madaling makalipat sa iba't ibang uri ng bala habang ginagamit ito, nang hindi kinakailangang manu-manong mag-reload ng buong chain gun. Ang Mark 44 ay nagbibigay sa Paladin ng abot na 125 milya o 2 kilometro gamit ang programmable airburst ammunition. Mas mahaba pa ang abot ng putok kapag ang target ay mas malaki o hindi ganoon kabilis gumalaw. Bukod dito, ang Mark 44 ang pangunahing sandata ngayon ng Terrahawk Paladin. Isa itong effector agnostic na sistema. Ibig sabihin, hindi ito limitado sa isang sandata at kayang gumamit ng iba't ibang armas ayon sa pangangailangan ng misyon. Kasama sa mga sandatang iyon ang direct fire weapons na hanggang 40 mm ang kalibre at maging mga missile o laser-guided rocket pods tulad ng Advanced Precision Kill Weapon System. Dahil sa flexible at modular na disenyo, maraming paraan para ma-upgrade, pagandahin, at baguhin ang Paladin sa hinaharap para magamit sa iba't ibang tungkulin bukod sa short-range air defense at counter-unmanned aerial vehicle operations. Marami pang ibang kayang gawin ang Paladin bukod sa chain gun nito. Mayroon din itong SATOS Electro-Optic Director na binubuo ng maraming mahahalagang bahagi kabilang ang daylight camera, thermal imager, at laser rangefinder. Tinutulungan ng mga ito ang sistema na matukoy, makilala, at ma-lock ang target para mapatumba ng eksakto at eksperto kahit anong oras. Ang Terrahawk Paladin ay may kasamang 360 degree active electronically scanned array or active electronically scanned array radar system na binubuo ng apat na panel na nakakabit sa isang poste para magbigay ng kumpletong coverage sa lahat ng direksyon. Kayang subaybayan ng makabagong radar na ito ang maraming bagay ng sabay sa azimuth at elevation. Kumukuha ng eksaktong real-time na datos para sa fire control system ng Paladin. Gumagamit din ito ng mga umuusbong na teknolohiya ng artificial intelligence o artificial intelligence gamit ang artificial intelligence powered na video tracking kasama ng ballistic computation, semi-autonomous na Q at SLU functionality, at makabagong optics para sa pinaka-advanced at maaasahang pagkilala at pagsubaybay ng target. Ang MSI Fire Control Architecture ng Paladin ay sumusuporta ng hanggang 16 na magkaibang weapon mounts sa isang network. Binanggit ng kumpanya na pwedeng gamitin ito ng mga operator para gumawa ng mesh systems na may sensors, fire control, at weapon stations sa flexible na defense networks. Maaring gumana ang bawat plataporma ng mag-isa o bilang bahagi ng mas malaking sistema. Isa na namang patunay ito ng kakaibang flexibility ng Terrahawk Paladin. Mahalaga ito lalo na sa usapin ng Ukraine, dahil ang digmaan kontra Russia ay mabilis at pabago-bago. Kailangang mabilis mag-adapt ang puwersa ng Ukraine para makasabay sa bagong mga kondisyon. Malaki ang pagpapahalaga nila sa mga kagamitan at hardware na dinisenyo para sa flexibility at scalability. At tiyak na pasok na pasok ang Terrahawk Paladin dito. Dapat ding bigyang diin ang mobility ng sistemang ito. Isang kumpletong Terrahawk Paladin module na may chain gun, sensors, power generation systems, at fire control electronics. Karaniwang may bigat na mas mababa sa 10 tonelada at pwedeng ikabit sa likod ng trainer, NATO standard flat racks, at iba't ibang plataporma ng sasakyan. Pinapadali nitong gamitin at hinahayaan ang mga operator tulad ng Ukraine na ikabit ang sistema sa anumang sasakyan o plataporma nila bago ito ilabas at mabilis na ilipat kung saan at kailan ito kailangan, maging sa mga lugar ng labanan sa harapan o malapit sa mahahalagang imprastruktura. Bukod dito, kayang patakbuhin ng Paladin ng remote o malayuan. Maaring manatili ang crew sa sheltered station na ligtas ang distansya mula sa weapon station. Gamitin ang hardwired o line of sight na connection para kontrolin ang sistema nang hindi kailangang direktang makipag-ugnayan. Dahil dito, kahit matukoy at tamaan ng kalaban ang sistema, mas kaunti ang tsansang masugatan o mamatay ang mga operator at mas madali silang makalikas sa oras ng emerhensya. Sa pangkalahatan, ang Terrahawk Paladin ay isang impressive, flexible, eksakto, mobile, at makabagong teknolohiyang pangdepensa sa himpapawid. Kaya nitong sirain ang maraming uri ng banta sa mababang altitude. Kasama na rito ang nano at micro multi-rotor at fixed wing na mga drone. Pati na rin ang mas malalaking vertical at short take-off na tactical na unmanned aerial vehicle, dagdag pa ang mga loitering munitions at maging ang mga cruise-type na sandata. Epektibo rin ito laban sa ibang gamit ng kalaban, gaya ng mababang lipad na eroplano, pati mga target sa lupa o dagat, gaya ng magagaan na armored na sasakyan at pansamantalang attack craft. Di pa tiyak kung paano ginagamit ang Terrahawk Paladin sa Ukraine, pero may iba't ibang option para sa mga gaya ng 156th Regiment. Halimbawa, pwede nilang gamitin ang Paladin bilang one-off point defense system o isama sa mas malaking air defense networks. Pinapalawak nito ang coverage at nagbibigay ng karagdagang proteksyon sa paligid ng mga bayan lungsod, base militar, o mga imprastruktura gaya ng mga planta ng kuryente at substations. Dahil dito, ang missile batteries ay makakatulong protektahan ang Paladin at mag-focus sa pagsira ng mas malalaking banta sa mataas na altitude. Nakapokus ang Paladin sa pagtanggal ng mga mababang lipad na unmanned aerial vehicle at pagbawas sa makakapal na grupo ng drone na madalas ipadala ng Russia sa Ukraine. Ano man ang mangyari, isang bagay ang tiyak nating alam. Mayroon ng kahit isang Paladin na gumagana at ginagamit sa Ukraine ngayon. Kinumpirma ito noong Nobyembre 18 sa Facebook post ng ika-156 na rehimento na may video ng unang paggamit ng Terrahawk Paladin ng sandatahang lakas ng Ukraine. Sa video, makikita natin ang Paladin na nakakabit sa isang NATO standard flat rack na inilipat gamit ang isang German MAN 8 tactical truck chassis. Ang Paladin na ginagamit ng ika-156 ay may mga espesyal na protective screen sa paligid ng radar mast at sensor assemblies nito na marahil ay para maprotektahan laban sa mga pag-atake ng drone o pinsala mula sa mga pira-pirasong shrapnel. Kinumpirma ng caption at kinatawan ng ika-156 rehimento ang paggamit ng Terrahawk Paladin sa video. Ang Maxim Kryvonos Anti-Aircraft Missile Regiment ay bahagi ng Air Command Center ng Air Forces ng Ukraine. Tungkulin ng rehimento ang depensang himpapawid sa mahahalagang sentrong administratibo, pampulitika, industrial, ekonomiya, sandatahang lakas, at iba pang pasilidad ng Estado. Ang rehimento ay may BUK-M1 KUB Anti-Aircraft Missile System at bagong Terrahawk Paladin Anti-Aircraft Artillery System. Sa panahong ito, mas maraming Russian drone at iba pang banta sa himpapawid ang hinaharap ng Ukraine dahil paulit-ulit na nagtatakda at lumalabag sa sarili nitong mga record ang Kremlin sa pamamagitan ng mas malalaki at mas malalakas na pag-atake. Napakahalaga para sa Kyiv na magkaroon ng mahusay, matipid, at makabagong sistema ng depensa sa himpapawid tulad nito. Sa kabutihang palad, marami itong mga kaalyado, kabilang ang United Kingdom, na handang magbigay ng tulong. Sa katunayan, hindi lang Paladin ang British Air Defense System na kamakailan ay sumira ng aerial asset ng Kremlin. Noong huling bahagi ng Oktubre, iniulat na ang Raven Air Defense System mula United Kingdom ay nakapagpabagsak ng dos dosenang drone at ilang misil. Ayon sa Air Command West ng Ukrainian Air Force, ang Raven ay ginamit na para sirain ang 24 na strike at reconnaissance UAVs hanggang ngayon. Kasama rin ang tatlong KH-59 misil at isang KH-8 100.
at isa cruise missile na pinakakahanga-hangang na-neutralize dahil ito ang isa sa pinakamahusay na misil ng Russia. Ibinahagi ng unit ang tagumpay ni Raven sa isang mahabang Facebook post. Ayon kay Artem, commander ng Raven Combat Service ng Ukrainian Sikh Rifleman Anti-Aircraft Missile Regiment, sinabi niya, "Nakapatay na kami ng apat na cruise at guided aircraft missiles gamit ang Raven launcher. Hindi kami natatakot na mag-develop ng mga bagong paraan ng paggamit ng mga sandata at nagdala ng magagandang resulta ang aming trabaho." Mula kay Raven, inaasahan lang itong epektibo sa pagsira ng drone at 24 na strike at reconnaissance unmanned aerial vehicle ang nasira namin gamit ito. Gayun din, sa aming mga kamay, ang sandatang ito ay nagpapabagsak ng mga cruise at guided na missile ng eroplano. Ngayon, si Voron, ibig sabihin ay Raven, ay nakapagpabagsak ng tatlong KH-59 at isa KH-101. Ayon sa Facebook post, noong Nobyembre 2023, unang napabagsak ng Raven ang Russian missile na posibleng magdulot ng malaking pinsala at pagkawala ng buhay sa isang rehiyonal na sentro ng Ukraine. Nakita ng koponan ang bisa ng Raven laban sa drone at missile, kaya nagpasya silang subukan ito laban sa Russian fighter jet tulad ng Su-25 na gamit sa mga airstrike sa silangang Ukraine. Sa huli, dumating ang pagkakataon at hindi nag-atubili ang rehimento na gamitin ang kapangyarihan ng Raven laban sa Russian jet. Hindi man nakumpirma kung may seryosong pinsala, nagawa nilang takutin ang isa sa mga piloto ng Kremlin. Ayon kay Artem, "Na-detect namin ang target sa sinakop na teritoryo at nakumpirma naming kalaban ito. Tinuro ng sistema ang posisyon kaya naglunsad kami. Hindi namin alam ang resulta. Pero para sa piloto, tiyak na hindi ito magandang sorpresa." Binigyang diin ng kumander na bihira nang makita ang mga eroplanong Ruso dito matapos ang pag-atake ng Raven, na maaring nagpapahiwatig na mas naging matagumpay pa ang pag-atake kaysa sa inaasahan ng kanilang unit. Ipinapakita ng dalawang kwentong ito ang halaga ng mga bansang NATO gaya ng United Kingdom sa pagtulong at pagbibigay ng mahahalagang sistema sa Ukraine. Dapat magpatuloy lumaban at mabuhay ang tagapagtanggol ng Kyiv. Nagpakita ang United Kingdom ng matibay na halimbawa at naging isa sa pinakamapagbigay na kaalyado ng Ukraine. Kailangan ding kumilos ang ibang bansa at maglaan ng sariling yaman, inobasyon, at suporta para mabigyan ang Kyiv ng kasangkapan. Hindi lang sa pagtatanggol, kundi para makaganti sa Russia at wakasan ang digmaan. Alamin kung paano ginagamit ng Ukraine ang mga yaman mula sa mga kaalyado sa video na ito. Ipinapaliwanag dito kung paano ginamit ng Kyiv ang American ATACMS missiles bilang ganti matapos ang panibagong drone attack ng Russia. Panoorin ang video para makita kung paano. Kamakailan, nangako rin ang France ng malaking tulong para palakasin ang kakayahan ng Ukraine sa himpapawid. Isang kapanapanabik na kasunduan para sa hanggang 100 sa pinakamagagaling na fighter jets sa mundo. Para sa higit pang maiinit na balita, kaalaman, at pagsusuri tungkol sa militar, Siguraduhin mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para ma-activate ang notifications para di ka makaligta ng anuman.